Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni John chapter 6, verses 60 to 69. Kapatid, paano ka tumutugon sa mga taong hindi mo gusto o hindi ka naniniwala sa kanilang mga sinasabi? May mga pagkakataon na kahit gaano natin kakilala o di kaya ay kaibigan pa ang isang tao, kapag hindi natin nagustuhan ang sinabi o hindi natin matanggap, ay iniiwasan na natin. May mga taong gusto lang ng samahan o kausapin ay yung mga may kapareho lamang na pag-iisip o pananaw sa buhay. Kapag may ibang pananaw na ay nilalayuan na. Sa ating ebanghelyo sa araw na ito, may mga nasabi si Jesus na naging mabigat o hindi nagustuhan ng marami sa kanyang mga tagasunod. Kaya't ang mga ito ay tumalikod sa kanya at nagsialisan. Ayon sa Ebanghelyo, tinanong ni Jesus ang kanyang 12 alagad, "At kayo, gusto rin ba ninyong umalis?" At sumagot naman si Simon Pedro, "Panginoon, kanino pa po kami pupunta? Nasa inyo ang mga salitang nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Naniniwala kami at natitiyak namin na kayo nga ang banal na mula sa Diyos." Sa ating buhay pananampalataya, hangad natin ang makasunod sa ating Panginoong Hesukristo. Kaya naman naglalaan tayo ng oras upang makapakinig sa kanyang mga salita sa pamamagitan ng ating panalangin, sa pakikinig sa ating mga pastol sa simbahan, o sa mga taong ating pinagkakatiwalaan na ginagamit ng Diyos upang tayo'y gabayan. At sa ating pakikinig sa kanyang mga mensahe o paghahanap sa kanyang nais, may mga pagkakataong pakiramdam natin ay mabigat o mahirap na gampanan ang buhay o tungkulin na nais siyang ating gawin. Kung tayo ay dadating sa mga pagkakataong sa tingin natin ay magiging mahirap o mabigat para sa atin ang kalooban ng Diyos o ang mga misyon na nais siyang ating isabuhay, tandaan natin ang naging tugon ng kanyang mga alagad. Ang isipin natin ay si Jesus ang siyang nakakaalam ng tama at pinakamabuti sa ating buhay. Si Jesus na ating Panginoon na naunang nagbigay ng kanyang sariling buhay para sa ating kaligtasan, ay hindi mag-uutos ng anumang bagay na ating ikapapahamak.
Mahirapan man tayo sa pagsasabuhay ng kanyang kalooban, magtiwala tayo na hindi niya tayo pababayaan. Gaya ni Jesus, siya'y naghirap at namatay, ngunit muling nabuhay. Tayo rin, maaaring dumaan sa hirap, ngunit sigurado tayong may kagalakan at kaganapan ng buhay na sa atin ay naghihintay. Tapat ang ating Diyos sa mga taong sa Kanya ay nagtitiwala at ang Kanyang mga turo'y isinasabuhay. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.